Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa MMDA na bigyan ng isang buwang grace period ang paninita sa mga e-bike at e-trike na masisita sa pangunahing lansangan sa Metro Manila. Ano kaya ang reaksyon dito ng mga e-trike driver? Si Bernard Ferrer sa detalye live.
Audrey, ikinatuwa ng ilang e-trike driver ang kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bigyan sila ng palugit sakaling masita ng mga tauhan ng MMDA sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., kailangan pang mabigyan ng sapat na panahon para sa malawak na pagsisiwalat ng impormasyon hinggil sa ban na ipatutupad. Sakop ng grace period na hanggang isang buwan ang hindi pagtiket, pagmulta at pag-impound. Kung paparahin man sila, ito ay upang maituro ang mga kalsadang gagamitin ng mga e-trike driver at maipaliwanag ang bagong patakaran.
Tama naman po yun eh. Kasi wala naman silang abiso sa mga may-ari ng e-bike na kung anong dapat gawin. Dapat may pinapatupad sila na ano. Eh biglaan na lang silang nanguhuli.
Ako po ay tuwang-tuwa at ganoon ang pagmamahal ng presidente sa amin ng mga e-trike.
Ilan din sa nakausap kong e-trike driver ang humihingi ng paglilinaw sa pagpaparehistro ng ginagamit nilang unit. May lisensya rin sila, kaya tiniyak nila na nakahanda silang sumunod sa anumang patakaran ng gobyerno. Audrey, isa ang President Quirino Avenue sa mga daanan na bawal talaga ang e-trike. Kaya naman humihingi ang mga driver nito ng priority lane upang makapaghanap buhay sila. Tuloy-tuloy naman ang pagsasakay ng pasahero ng mga nakausap kong e-trike driver, lalo't ilan sa kanila ang dito talaga umaasa para sa pagpapaaral sa kanilang mga anak. Traffic situation tayo dito sa kahabaan ng President Quirino Avenue, mabilis pa ang takbo ng mga sasakyan, pero sa kabilang lane may bahagya lamang paghinto dahil sa may stoplight sa unahang bahagi nito. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.